Psst, psst. Let's go! Ngayong araw may magbibigay sa atin ng dais, um, fishkeeper din dito sa Laoag. Yan. Uh, H B White Trio, tapos Red Rose Tail, saka R D S S, Red Dragon Snake Skin. Yun. Ang ganda. At kaya niya pala ibinigay dahil tututok to daw siya sa mga balloon mollies. Kaya hindi naman tayo pumayag na hindi rin tayo magbibigay, kaya pinapili natin ang ating tropa. Dahil alam ko naman na mahilig siya sa mga balloon molly, kaya sinabi ko mamili ka lang dyan ng mga balloon molly ko. At magaganda din ang mga alaga niya kung tutuusin, talagang solid din. Ang napili pala ng tropa ay balloon molly na red eye tricolor. Yan, napaka-solid. Yun na nga, uwi na ang tropa at mag-acclimate na tayo ng ating dais. Yan pala ang R D S S na Red Dragon Snake Skin, saka red na rose tail. Yan, acclimate muna natin. Tapos itong H B white. Yan, H B white. Kaya kung trip nyo mag-order, P M nyo lang ako dito. Location ko, Laoag City, likod lang ng S M. Tara, let's go!